Kaibigan ko lahat yung, nakasama ko lahat yun. Lahat ng mga nakita ninyo, nakasama ko lahat.
Sina Vhong Navarro, Jugs Jugueta at Teddy Corpuz ay nagkaroon ng nakakaantig at nostalgic na performance para sa Magpasikat 2023 sa It's Showtime. Ang Magpasikat portion ng It's Showtime ay isang linggong kompetisyon sa pagdiriwang ng ika-14 na anibersaryo ng variety show, na nagtatampok sa mga pangunahing host sa serye ng mga pagtatanghal. Sinimulan nila ang week-long anniversary special sa kanilang performance, na nagbigay pugay sa mga namayapang comedy icon sa Pilipinas. Sa pangunguna nina Redford White, Babalu, at ng King of Comedy na si Dolphy. Nag-transform si Vhong bilang Dolphy, Jugs bilang Babalu, at Teddy bilang Redford White sa pamamagitan ng paggamit ng AI or Artificial Intelligence. Sa huling bahagi ng kanilang pagtatanghal, nagkaroon din ng espesyal na performance ang aktres na si Nova Villa, kung saan muli niyang ginawa ang kanyang papel bilang Aling Ason sa 90s sitcom sa Home Along the Riles. Kasunod ng pagtatanghal, hindi napigilan ni Nova na maging emosyonal at binigyang diin na ang mga namayapang mga komedyante na itinampok sa pagtatanghal ay dati niyang mga kaibigan at kasamahan. "Kaibigan kong lahat yon, nakasama ko lahat yon. Lahat ng mga nakita nyo, nakasama ko lahat, lalo na Tito Dolphs," pagpapaliwanag niya. Hindi rin napigilan ng ilang hosts, kapamilya ng mga namayapa, at madlang people na maiyak nang mapanood ang naturang performance.